Cordero Alesis Diana Bacor. Cordero Alesis Diana Bacor.
Kabataan, kami ay dumating na sa sa yaman.
Today, September twenty, twenty twenty-five, ay ang graduation day bilang pagtatapos ng pag-aaral sa estudyante ng University ng Polytechnic University of the Philippines. Ang isa sa mag-graduate ay ang anak kong bunso na si Alices Diana Bacor Cordero. Bilang isang magulang, ang makikita ang anak na tagumpay sa kanyang ninanais ay masaya na siya at proud na makita niya. At dahil dyan, lubos kong nagpapasalamat una sa Panginoong Maykapal dahil sa kanyang guidance kahit papaano'y nagiyahan niya kami ng maganda at naituro kami sa tamang daan. Kaya ang anak ko ay nakapagtapos at natagumpayan niya kung anumang hamon ang dumating sa kanyang pag-aaral. Ganon pa man, dahil ang pagtagumpay at pagtatapos ng kanyang pag-aaral bilang estudyante sa university at kolehiyo ay tagumpay, karangalan naming pamilya na siya ay nakapagtapos. Ito na lamang ang aking lubos na pasasalamat. Kahit wala ako dyan malapit sa kanya, ay nagpursiging makatapos sa pag-aaral. Dahil kung ang mag-aaral ay makatapos at magtagumpay sa kanyang pag-aaral, ang karunungan na kanyang nakuha o nakamit o natutunan, ayan po yung pamana ng magulang na hindi mananakaw ninuman. Kaya po sa'yo, anak Alices Diana Bacor Cordero, yaan lamang po ang tanging mapapamana ko. Yung mga kayamanang nandiyan ay nananakaw, pero ang karunungan na meron ka ay yaan po ay sayong-sayo at yaan po yung, yung magagamit sa pag araw-araw mong pamumuhay dahil ang karunungan na meron